Hi guys, bali comment lang tayo, no. So si Mayor Abby Binay kasi, meron siyang sinabi, no. Ang 13-month pay at overtime pay dapat walang tax. So para kay Mayor Abby Binay, dapat walang tax ang 13-month pay at overtime pay ng mga manggagawa ng gobyerno at pribadong sektor. Ang dagdag na kita ay magagamit nilang pambili ng gamot, pagkain at iba pang basic needs. Ang take ko naman, so maganda naman yung sinabi ni Mayor Binay, no? Pero ang take ko, eto. Dapat lahat ng sahod ng manggagawa walang tax. May tax na yung mga pinagtatrabaho ng mga yan eh. And speaking of mga kumpanya, tama na big companies na lang yung ang may mga tax. Then regarding sa mga government employees, no, yung pag big bosses, saka yung mga politiko, yun na lang ang may mga tax. Tapos tanggalin na rin yung punyetang VAT, no? No? Kasi para babawas-bawasan naman yung kinukurakot ng mga kurakot na politiko, di ba?